Ikinaalarma ni Senator Risa Hontiveros ang pagkakadawit ng convicted official na si dating Technology and Resource Center Deputy Director General Dennis Cunanan sa isyu ng mga pogo sa Porac, Pampanga. May report si Raymond Tinaza.
Nagpahayag ng pagkaalarma si Senator Risa Hontiveros kaugnay sa napaulat na link ng convicted former Technology and Resource Center Deputy Director General na si Dennis Cunanan sa ni-raid na Philippine Offshore Gaming Operations o POGO sa Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga. Inilabas ni Hontiveros ang mga dokumento na nagpapakita na si Cunanan ay nahatulang makulong ng 26 na taon dahil sa pagkakasangkot sa PDAF scam ay nagsisilbing authorized representative para sa Hongsheng Pogo sa Bamban, gayon din sa Lucky South Pogo sa Porac. Sinabi ni Hontiveros, posibleng yung ginawa niya sa PDAF ay ginagawa rin ni Cunanan sa mga Pogo. Ayon kay Hontiveros, ipinapakita din nito na may koneksyon talaga ang Bamban at Porac na Pogo at tila nagsama-sama na ang mga scammer. Kaya umano hindi matanggal-tanggal ang Pogo sa bansa dahil mukhang may mga binayaran na sila mga opisyal at alam ng Pogo na malaking kahinaan ng Pilipinas ang korupsyon, kaya sinasamantala nila ito. Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.